Oh My Job!
Oh My Job. Ayan na nga, ang ating makakasama ngayon ay walang iba kundi si Ma'am Laarni Ilagan, ang Community Relations Associate ng Beneco.
Magandang magandang umaga po, ma'am.
Good morning sa inyong dalawa, Ma'am Bea at saka Ma'am Vanessa.
Kamusta po kayo, ma'am? Ngayong uh, medyo tag-ulan, parang feeling ko busy ngayon ah.
Medyo. Hindi lang medyo, talagang <laughs> busy.
Actually, kahit nga parang walang ulan, busy pa rin talaga sila.
Oo, kahit walang ulan, no, ma'am. Pero eto nga trabaho nating uh, Community Relations Associate, ano po ba yung typical day look ng trabaho natin?
Parang ngayon, <laughs> typical day, hindi typical to, no? Pero pag yung ah, regular day lang naman, walang bagyo, syempre sa office work po kami. Pero pag may mga, but for this October, ah, medyo special siya kasi merong mga nag-i-invite na mga barangays ng Baguio City and Benguet for us to also uh, attend and share yung mga updates ng ating electric cooperative na Beneco doon sa kanilang barangay assemblies. Pero syempre, you can imagine one hundred twenty-eight barangays ng Baguio.
Hmm, dami.
So, uh, best effort po talaga. So, malaking tulong din yung ating mga uh, board of directors kasama namin na nag-iikot din para mag-update din.
Mm. Ma'am Laarni, matanong ko lang, ano po ba yung uh, communica- Communication Relations uh, Associate, ay community rather, Community Relations Associate, ano po yung ginagawa nito?
Community. Ang ginagawa ng mga ComRel katulad ko, mga ano kami, mga lima kami actually ng uh, Institutional Services Department ng uh, Beneco. So kami yung uh, umiikot para mag-inform, mag-conduct ng mga I E Cs, Information Education Campaigns, and uh, we coordinate with the barangays, with our member consumer owners lalo na. We also, um, binigyan din kami kasi ng mga iba't ibang mga roles. Pero yung nasabi ko kanina, yun yung aming uh, pangkalahatan na ginagawa. But for me, uh, I handle uh, press releases, media relations, oo.
Hmm, yung mga ganito, oo.
So, yun yung aking mga ginagawa. Kaya parati kami nagkikita ni, ni Ma'am
Miss Vanessa,
<laughs> Opo.
Vanessa.
<laughs> oo.
Yes.
Opo. And then dito, ma'am, uh, talking about yun yung mga uh, coordination ho ninyo with the barangays and different uh, establishments ho siguro.
Mm-hmm.
Ano ho yung parang pinaka-common ho na misconception ho na natatanggap ninyo with regards ho dito sa uh, job ho natin?
Yung akala nila, karamihan, I can only speak for myself, pero syempre, pero karamihan akala nila ang daling mag-gather ng storya.
Yes po.
You should know, di ba?
Mm, mm,
<laughs>
Opo, opo.
mm.
Oo, parang ganon. The, the legwork really is, uh, it takes time and you have to make habol a lot of people. Pero we're lucky naman, uh, very um, helpful yung ating mga uh, engineers, yung ating mga linemen. Kasi syempre, uh, for me, pag press releases, sa amin, sa Beneco yon.
Yes, oo.
At hindi lang press releases yan. We also handle yung, um, you know, explain kung, lalo na pag may mga nangyayaring uh, unscheduled, scheduled, emergency power
Emergency, oo.
Urgency.
interruptions. So, malaking tulong kayo, yung mga partners din natin sa media works dito sa bag, sa local lalo na.
Mm. Ma'am, um, dito po sa trabaho natin kasi alam ko mahirap din talagang, ah, sumagot ano sa mga tanong, lalo na sa mga galit.
Mm.
Oo.
Mm.
Um, ano pa maliban doon yung pinakamahirap dito sa pagiging Community Relations Associate?
How to, you know, how to laymanize yung mga technicalities kasi highly technical yung uh, when you say kuryente, elektrisidad po yan. Medyo mahirap maipaintindi minsan kung ano tong mga to and how it works.
Mm.
But we try our very best naman to to you know, laymanize o kaya magbigay ng mga examples. Pero talagang yun yung mahirap. Lalo na pag uh, na sarado na yung pag-iisip
Yes,
Opo.
din.
oo.
So, hindi naman lahat. Meron lang yung mga iba. Siguro dahil uh, naiinis na and we, we, ano, we, naiintindihan naman natin na ang kuryente basic yan.
Mm, mm.
Pag nawala yan, lalo na yung mga work from home, naku, na Diyos ko, talagang bread and butter nila yan.
Yes. Yes. Sila yung madalas mag, ah, magalit. Oo.
So, we apologize, pero pasensya na. It's the nature also of the electricity. Hindi ki- kasi hindi basta-basta na ganun kadali na mag-restore ng kuryente.
Tama.
Siyempre, safety always. Hindi lang po ng ating mga linemen na may mga pamilya din na nag-aantay din sa kanila at the end of the day, pero safety din po ng ah, tayo, ng mga member consumer owners.
Mm. Yes.
At, at saka, syempre, hindi, hindi, kung gusto ma, at, at a whim ng mga tao, eh, dapat mabilis, mga ganyan, may kaagad na.
Meron na kaagad. Oo. Meron nga akong nabasa one time nung nawalan nga ng kuryente recently din, ah, nagtingin ka sa mga comment section ano, sabi, uh, dapat bumalik na kaagad, ba't hindi in-schedule? Eh, nakalagay, emergency. Wow! So kailangan <laughs> emergency nga siya.
Unscheduled nga. Oo. Oo.
Pero in fairness, merong isang nagkomento talaga doon na hindi naman siya matatawag na emergency kung kailangan mo talaga siyang, kung na kailangan mo pa siyang i-announce. <laughs> So, parang ganon. Wala namang prior announcement pag emergency na biglang nawala ng kuryente.
Oo. Oo.
Kaya nagpapasalamat din tayo sa mga consumers din natin, ano ma'am, na naiintindihan nga yung line of work natin at sila din yung tumutulong na nag-e-explain.
Opo. Oo, yun ang wow, grabe rin ang aming mga pasalamat. At may mga kahit papaano naman, may mga nakakaintindi at meron yung talagang bukas ang pag-iisip para intindihin kung ano yung mga pangyayari. Like, halimbawa ngayon, may bagyo. Although wala pa yung talagang surge ng bagyo sa atin and sana hindi mangyari yon.
Surge nung bagyo talaga.
Pero yung mga sasabihin nila na nagpe-pray sila para sa safety ng ating mga linemen, naku, malaking pasalamat din yon. And yung mga nag-e-explain na rin sa kanilang mga kapwa M C Os or member consumer owners, malaking tulong din po yun.
Mm.
Oo, kasi ano magan ay yun nga yung nasabi ho ninyo ma'am na malaking tulong siya. And um, parang dito kasi we should understand na everyone is doing their job naman.
Exactly. Ay, at, ah, ma'am, yung ah, hardest part na pag-usapan naman na natin, ano?
<laughs>
Pero ano po yung most fulfilling naman dito sa pagiging communi- Community Relations Associate?
Nako, pag yung nagpunta kami sa pinakamalalayong lugar and then nag, nagpailaw, lalo na yung mga far-flung areas like, eh, in the past, sa Tacadang, Kibungan, Benguet, ang layo nun.
Oh, yeah, yeah.
Pero yung last year, we nung nagpa, nagkaroon kami ng, uh, uh, sa-, sabihin na lang natin, ceremonial na, na electrification doon sa Kayapa, Bakun. We had to go through, uh, La Union and then Ilocos Sur para makabalik sa Benguet.
Mm. Mm, mm.
Ganun kalayo at ganun kahirap doon.
Naikot.
Oo. So, can you imagine din yung pagdala, pag-construct ng mga poste, ng mga wires na ang bibigat, mga transformers.
Mm.
So, ganun din kami. Wala kaming mga dala. Nagpunta lang kami doon para to conduct the ceremonial, uh, electrification doon.
Mm. Mm.
Pero doon mo makikita na yung thankfulness ng mga bata, yung mga na mga na-, nag-aaral, yung mga matatanda na for decades wala silang ilaw.
Mm, mm.
Yun yung grabe. Na, ah, minsan nakakaiyak.
Oo.
Promise.
Kasi 'pag nakita mo na sila 'no, ma'am, na may may ilaw ng ganyan tapos yung mga mata nila parang nagniningning din, parang feeling ko tuloy nasa Hiraya Manawari tayo.
Pero, oo, they're so thankful. Oo. Oh, <laughs> ganun ba?
Ha!
<laughs>
<laughs>
Pero here in the city, we take it for granted. Yung a couple of hours or minutes na nawalan, nag-flicker lang, parang napakabigat na yon. Pero for them, the, the mere fact na nagkakuryente sila, parang ang thankful, thankful nila.
Ay, I can feel na super passionate ka sa ginagawa mo, ano, ma'am.
Hmm.
Ma'am, eto may ah, may katanungan si Miss Vanessa, very important na question.
Mm.
Opo. Ah, dito ma'am is um, paano ho ba kayo napunta sa ganitong trabaho po?
Sa com-
Ano yung naging inspirasyon?
Opo.
actually, um, sa, Before kasi noon, before ako napunta sa Beneco, kasi sa Beneco ang dami ko nang nagawa doon na naging role, na naging trabaho ko. Uh, I used to be with the media also. So naging reporter din po ako ng ng Sunstar, Baguio Daily noon, and then with Manila Times. So I'm more on sa, hindi ganito na <laughs> nag, nagkikipag-usap, sa writing ako.
Oo, oo. <laughs>
So yun. And then, uh, naging teller din po ako ng Beneco, naging uh, secretary to the board, naging uh, meter reader for a while, nag-meter reading din po ako.
Hmm, mm.
So at least karamihan sa mga ano, nakita ko kung how it works in Beneco. So it prepared me for being a community relations associate. So ngayon, ang gusto, ang ano naman, ang napaka-fulfilling din talaga yung pag, uh, pag uh, explain, hindi lang pag-explain, pag-share through my writing, yung doon sa mga good news, yung mga, kasi usually hindi nakikita yan eh.
Mm, mm, mm.
So mga good news na ginagawa ng Beneco. Minsan, yung, yung nga mahirap, underappreciated tayo kasi hindi nila nakikita kung ano yung mga ginagawa, mga, mga magagandang or good news na ginagawa ng ating electric co-op.
Yes.
So yun naman, yung isa pang napaka-fulfilling for me.
Mm. Ayun, talaga nga grabe din yung pinagdaanan pala ano ma'am, na parang hindi ka agad-agad nandi nandito ka na sa posisyon mo ngayon, pero nasubukan mo din yung iba pang mga, ah, parts or, ah, iba pang mga trabaho mismo dito sa Beneco para naiintindihan mo bawat isa at mas maganda na dito sa trabaho mo ngayon kasi since naintindihan mo na sila, madali nang magsulat.
Mm. Mm-mm. Yes po. Yes, Miss Bea. Oh, yes.
Oo.
Kasi kumbaga nag-embed ka na eh. 'Di ba? There's such a thing as embedded journalist. So, kitang-kita mo, nakikita mo kung ano yung nangyayari talaga sa loob. So, makikita mo kung ano yung maganda at hindi.
Mm, Tsaka, ah, parang dito ma'am kasi since nanggaling ho kayo sa media, parang nakikita niyo na din po kung ano yung gustong um, mama mapakinggan, kung anong gustong
Hmm.
Yes.
mabasa ng mga tao.
Oh, yes.
Since, ah, ayun nga, um, basing from your, ah, yung, yung kwento ho ninyo, eh parang you climb the ladder yourself po.
Experience, oo. Ah, 'di ba?
Nako naman.
You climb the ladder of Beneco going to the tower of
<laughs> Of experience.
N G C P.
<laughs>
the <laughs> Buti di po kayo napunta dun sa part na yun, yung kayo yung naakyat talaga, no?
<laughs>
Oo.
I tried.
Ah,
<laughs> Hindi, yung, yung sa sasakyan ng mga linemen.
ay. Ah, akala ko naman na, na sa poste talaga mismo. Oo.
I tried but I could not. Ang hirap.
Mahirap ano, ma'am?
Oo, yung meron yung ano, yung oo, sa gilid-gilid na yan.
Naapakan sila sa gilid-gilid?
Alam mo, ang hirap kayang dalhin yung sarili. Siguro hindi ako fit. <laughs> Physically fit.
Oo.
So, yung mga linemen, they have to be physically fit.
<laughs> Oo, oo. Physically fit.
Kasi aakyat baba ka dun.
Oo, naku sana.
So, siguro nakaano lang ako, one-fourth.
Tas wala na, bumaba ka na kaagad, ma'am.
Wala, hindi ko na kaya. Promise.
Sana next time din, ano, oh, makaimbita tayo ng lineman dito sa OhMyJob para malamin
<laughs> For
Para ma- ma-
talaga natin kung
sure.
malaman din natin.
ano yung hirap nila.
Oo, si Jordan. Meron kami.
Mm-mm. Ay, sige nga, ma'am.
Yung nag-viral siya.
O, schedule natin yan.
O, schedule nyo.
I-schedule na natin yan bukas.
Kausapin natin. <laughs>
Chika! <laughs> Agad-agad.
Bukas na yan. <chuckles>
Oo.
Ma'am, paano naman po natin ma-convince ang mga estudyante siguro or kahit na sino mang naghahanap ng trabaho na pasukin itong linya ng trabahong ito?
Sa Beneco or dito sa community relations?
Yo, dito sa community, yes, ma'am.
Well, as I <laughs> said earlier, exciting. Maka marami kayong mapupuntahan mat and yung mismong community engagement, doon mo mak- fulfilling din yun. Doon mo makikita kung kaagad-agad mo makikita ano yung effect ng serbisyo na binibigay ninyo doon sa komunidad that you are giving that service to. So, yun yung ano, yun yung ah, gusto kong, pero syempre, hindi kasi pera kaagad eh.
Mm-mm-mm.
It's, it's uh, on a different level. Although syempre, maging practical tayo, paano ka mabubuhay kung wala kang pera? But, di ba?
Tunay.
Pero yun nga eh, yung pag ah, masaya ka, fulfilled ka, masaya ka rin na nagsiservice or nagsiserbisyo sa community mo.
At kita naman sa mukha ni Ma'am Laarni talaga yung passion and yung fulfillment.
Fulfillment.
Kasi kung ganun kahirap yung trabaho niya pero fresh pa rin na katulad niya, naku, eh lumipat na tayo sa pagiging
Oh, oo.
<laughs> It means, it only means na gustong-gusto talaga yung ginagawa.
Community Relations Associate. <laughs> Yes, totoo.
Oo. Kaya yung mga bata na ano, for the thrill, let's go and
And
<laughs>
do <laughs> Oo.
<laughs> wag na kayong mag-journey sa ibang
Experience.
Oo.
lugar.
Let's
<laughs>
Oo,
go and do the
Experience.
dito na lang.
drill.
Kasi etong trabahong to dadalhin daw kayo sa mga liblib na lugar.
Oo. Oo.
Oo, aakyat ka pa sa poste niyan.
Mm-mm.
Depende kung anong gusto nila.
Oo.
Oo.
Pili, pinipilit ko kayo. <laughs> Oo.
Wala nang choice-choice to. <chuckles>
Oo. Ma'am Laarni, baka may nais po tayo nga huling mensahe po sa ating mga manonood at mga pabati na rin po.
Good morning po. Naimbag nga morning kadagijay amin nga taga Beneco, especially our frontliners, dagijay kakabsat tayo nga Warriors of Light, dagijay linemen tayo nga sila ang nakapronta ngayon, uh, on call yung mga iba. And uh, yung ating mga mga meter readers din, nakalabas pa rin po sila. Although ang instruction syempre, safety first. And to our member consumer owners, amin kuma safety latta anya, ngem ag-anos tayo basit, especially no ti nang mangyarin to ket adu ti, although we are praying kung mga mangyari, dagiti an adda ti damage anya, we will have to prioritize. Isu nga ano santay biit, dagijay uh, primary lines nga umuna, and eh, meaning dagijay backbone lines, and then jay sumarunon to. No kas pagarigan haan nga insigida nga maited ti, ti silaw anya, may subli. We hope that you will be uh, understanding our uh, linemen also. It takes time tapno ag uh, uh, kumpuni kadagita maperdi. Ngem we All pray haan ko mga mangyari, Apo. And thank you, Ma'am Bea.
Ayun.
Ayun, 'di ba? So ngayon alam na po natin ano, ngayong nga may bagyo, itong si Bagyong Kristine, kung sakali man na nawalan po tayo ng kuryente, maging patient lang po tayo dahil ginagawa naman po ng trabaho talaga ng mga taga-Beneco yung ginagawa nila.
Oo.
I like how she worded yung dun sa lineman, ano, Warriors of Light.
Mm. War- Warriors of Light.
'Di ba? I like that.
Mm. <chuckles>
Oo. Ma'am ha, schedule natin yung kanya ha,
Si
Sir Jordan po.
lineman.
Jordan, oo.
Oo, si Warrior of Light ninyong si Jordan ha.
<chuckles> Baka
<laughs> Siya
Pag
maging war- warrior in life din.
yun.
pag-usapan natin, hindi yun magiging shy pag kami lang nakausap niya.
Ah, okay.
<laughs>
<laughs> Diba?
<laughs> Gora.
True love.
<laughs>
Once again, ma'am, maraming maraming salamat. Ma'am Laarni Ilagan, ang ating Community Relations Associate ng Beneco.
Relations Associate.
Thank you, ma'am.
Yan. Thank you very much po for sharing your experience and your passion.
Thank you.
Yes.
Oo.